paalala sa mga mayayaman. Kayong mayayaman, makinig kayo. Umiyak kayo't maghinagpis dahil sa mga kahirapang darating sa inyo. Nabubulok na ang mga kayamanan nyo at sinisira na ng insekto ang mga damit ninyo. Itinatago nyo lang ang mga pera nyo at hindi naman napapakinabangan. Sa mga huling araw, hahatulan kayo sa impyerno dahil sa pera ninyong hindi naman ginamit sa kabutihan. Sayang lang ang mga itinago niyo dahil malapit na ang katapusan ng mundo. Pakinggan ninyo ang reklamo ng mga manggagawa laban sa inyo. Pinagtrabaho ninyo sila sa inyong bukirin, pero hindi ninyo binigyan ng sahod. Nakarating na sa Panginoong makapangyarihan ang mga hinaing nila. Namuhay kayo ng marangya at maluho sa mundong ito para nyo na rin pinataba ang sarili nyo para sa araw ng pagkatay. Hinatulan ninyo ipinapatay ang mga taong walang kasalanan, kahit hindi sila lumalaban sa inyo. Pagtitiyaga at pananalangin Mga kapatid, maging matiyaga kayo hanggang sa pagdating ng Panginoon. Pagmasdan ninyo ang magsasaka. matiyagan niyang hinihintay ang unang pagulan. At pagkatapos niyang magtanim, Matyagarin siyang naghihintay sa susunod na ulan at anihan. Dapat din kayong magtyaga. Tibayan ninyo ang inyong loob dahil nalalapit na ang pagdating ng Panginoon. Huwag kayong magsisihan, mga kapatid, para hindi kayo hatulan ng Diyos. Malapit nang dumating ang hukom. Tularan niyo ang pagtitiyaga at pagtitiis ng mga propeta, ng mga tagapagsalita ng Panginoon. Hindi ba't itinuturing nating mapalad ang mga taong nagtitiis? Alam nyo ang tungkol sa pagtitiis ni Hope at alam naman ninyo kung paano siya tinulungan ng Panginoon sa bandang huli. Sa diyang mabuti at maawain ang Panginoon. Higit sa lahat mga kapatid, huwag kayong manunumpa sa mga pangako ninyo. Huwag ninyong sabihin, saksi ko ang langit, o saksi ko ang lupa, o ano paman. Sabihin niyo lang na, oo, kung oo, at hindi kung hindi, para hindi kayo hatulan ng Diyos. Mayroon bang dumaranas ng paghihirap sa inyo? Dapat siyang manalangin sa Diyos. Mayroon bang masaya sa inyo? Dapat siyang umawit ng mga papuri. Mayroon bang may sakit sa inyo? Dapat niyang ipatawag ang mga namumuno sa iglesia para ipanalangin siya at pahiran ng langis sa pangalan ng Panginoon. Ang pananangin may pananampalataya ay nakapagpapagaling na may sakit. Ibabangon siya ng Panginoon at patatawarin kung nagasala siya. Kaya nga ipagtapat ninyo sa isa't isa ang mga kasalanan nyo at ipanalangin ang isa't isa para gumaling kayo. Malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid. Katulad ni Propeta Elias, tao rin siyang tulad nating. Mataimtim siyang nanalangin na huwag umulan at hindi nga umulan ng tatlo't kalahating taon at nanalangin siya para umulan. Bumuhos ang ulan at namunga ang mga pananim. Mga kapatid, kung nalilihis sa katotohanan ang isa sa inyo, at may nakapagpabalik sa kanya sa tamang landas, dapat ninyong malaman na ang nagpabalik sa isang makasalanan mula sa kanya masamang pamumuhay ay nagliligtas ng kaluluwa ng taong iyon sa kamatayan at magdudulot ng kapatawaran ng maraming kasalanan.